Hello and good morning everyone. It's Coach Tim at sa video na to tuturuan ko po kayo kung paano ninyo i-monitor or i-check ang inyong mga members kung sila po ay nakapass due na ba, active pa ba, or na-expire na yung subscription nila. So sana makatulong po itong video na to at pakishare po ito sa inyong magiging members para maturuan po kagad sila kung paano mag-monitor ng kanilang mga members, alright? So ito po sa dashboard na to or sa account na to, meron po tayong isang member na meron na po mga subscribers sa ilalim. So as of now, meron po siyang 163 active members sa matrix niya. And para malaman mo sa enroller, okay, kasi ito po sa matrix, kahit sino po yan, pwede maging spillover. Alright, malagay sa'yo. So yan po ay 163 total. Kung gusto nyo makita yung actual na nasa ilalim mo, ang tawag po dito ay enroller 3. So from the word itself, enroller, ibig sabihin sa grupo nyo po yan, okay? So ito po, pwede nyo pindutin to, alright? Kung gamit nyo po ang cellphone ninyo, pwede nyo na lang pindutin ito. Kung kayo naman po ay gamit ang laptop, desktop, or kung gusto nyo ng long, long, long procedure, <laughs> okay, ito pwede nyo pindutin to dito banda. Alright, and dito po sa phone ninyo, pindutin nyo yung tatlong bars na nasa left side ng screen ninyo at may makikita po kayong enroller 3 din po doon. Okay, ano, pindutin nyo lang po yan, enroller 3. Ayan, okay. Or kung gusto nyo ng shortcut, ito po, enroller 3 dito sa may dashboard ninyo. Okay, pindutin nyo lang po yan. Alright, so same lang po, no? Okay, same lang yung lumabas. Okay, now dito sa enroller 3, dito nyo makikita yung actual na status ng mga members mo. Literally, lahat ng mga nasa ilalim mo. Kung ikaw po yung upline nila, okay? So, for example, gusto mo makita yung mga direct mo. Okay, ang kailangan mo lang gawin, i-filter mo lang sila. So, dito sa filter, tong level, ang level 1, sila yung mga direct mo. So, nag-automatic filtering na po siya. Ayan, oh, makikita nyo lahat na po ng direct. Ayan po yun. Pwede nyo rin pong pindutin to, tong per page, at ipakita nyo all. Okay, pindutin nyo yung all para lahat po lumabas. So, ayan, yan po yung mga na-direct ng member na to. Ang dami, no? Okay, so dito sa status, pwede nyo palitan din to para ma-auto-filter. Pwede nyo i-click yung active. Yan, para malaman natin kung sino yung mga active members. Ayan, yan po yun, okay? So dito nyo din makikita kung sino na yung mga na-promote. Kaya if I were you, check it regularly para makita nyo kung sino na yung mga promoted members ninyo. So ayan, makikita ninyo, no? Okay, may mga nag-executive na. Wala pang senior director. Ayan, makikita nyo sa rank. Pwede nyo rin tong i-filter din. Pindutin nyo lang po yung drop down. Ayan, para makita ninyo kung sino yung mga director, sino yung mga executive director, and so on. Pwede din pong packages para malaman ninyo kung sino yung naka-VIP, sino yung mga naka-starter, okay, naka-standard, ayan o, na-filter po yan, alright? At ito din po, expiry date, yung mga due date po nila.
So makikita po ninyo kung sino po yung may mga malapit ng due. Okay, so yan, ganyan lang po, okay, ganyan lang po kadali. Napaka user-friendly po ng ating dashboard. And hindi ka talaga pagpapawisan dito. <laughs> All you need to do is just to navigate it, okay? Laruin nyo lang, alright? Explore the site, explore the dashboard. At ito po yung makikita ninyo dyan. So, tapos na tayo dito sa active. Alright? Ang tingnan naman natin ay yung mga past due. Okay, importante ito, past due. Sa level 1 mo to. Okay, so ibig sabihin, ito, meron tayong isa naka-past due. Okay, direct ng member na to. So, ang pwede mong gawin, pwede mo siya i-message directly, PM, bahala po kayo. Pwede nyo din siyang i-message via text. Pag pinindot nyo po itong view, alright, pag click nyo po niyan, lalabas po yung contact number ng member. So, hindi ko na po i-click for personal, no, privacy. Yan. So, pag click nyo po yan, makikita nyo yung contact number niya. Basta sa mga direct mo lang yan. Okay? Now, kung gusto nyo tingnan yung lahat, filter nyo lang po ito. Okay, pindutin nyo lang po yung filter ng level, tapos pindutin nyo yung all. At lalabas lahat na nakapass through. Okay, so yan. Konti lang pala sa member na to. Very good job. <laughs> Okay. So yan ang makikita ninyo. So pwede nyong kontakin yung taong nag-refer. Ayan, pwede nyo siyang kontakin kung kilala nyo po sila. Alright, para at least sila na po yung magsabi sa distributor nila, sa member nila. Okay? Para hindi ka masyado mahirapan. Now, if you need like a caption for the message para mag-follow up, pwede rin kayong gumawa para same information lang po yung isi-send ninyo sa mga members, okay? Ako po kasi meron po akong caption para sa mga nakalimot, ng mga nakapass due, and it's very helpful. Kaya sana meron din po kayo. Gawa na lang po kayo para hindi nyo na kailangan mag-type. Auto-caption na po kumbaga. Alright, so yan lang naman po. Ito yung way kung paano ninyo ma-monitor yung mga nakapass due. Kahit mga expired, pwede din po. Click nyo lang po yung expired. So medyo marami, no, na expired dito. So pwede nyo pong i-message yan, lalo na yung mga direct ninyo. Again, yung may makikita kang view, yan po yung direct ninyo. So pwede nyo i-follow up, pwede nyo sabihin na, uy, pwede kang bumalik ha. Mag-ano ka lang sa subscription mo, no? Renew ka lang ng subscription. So pwede nyo isa-isahin yan. It's up to you. Alright, it's up to you. So pwede mo i-click yung level 1 ulit para makita mo yung mga direct mo. Ayan, okay? So sana may natutunan ka dito sa tutorial natin. Again, this is Coach Tim. Sana nakatulong ako. Thank you so much for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you and God bless. Bye-bye.